Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Mga ka-Q, update update lang muna tayo guys. Ayan, sa concert ngayon ng ating mga idol Elias J T V. So makikita po ninyo nandito po sila ngayon sa airport mga Q para lumipad papuntang Iloilo. Ayan, Iloilo naman po yung schedule ngayon ng ating mga idol Elias J T V. Ayan, nasa airport pa po sila guys. Ayan, hindi pa sila nakaalis. Ang sabi ni Bal, mamaya pang hapon, mga one to two P M pa yung kanilang lipad. Kaya tingnan nyo naman yung mga idol natin. Tamang higa lang muna dito sa gilid ng airport guys. Ayan, parang ginawa na nilang bahay yung airport. <laughs> Mga ka-Q. Ayan, si Elias naman kanina mga Q. Ayan, kita nyo yung in-upload nating short. Ayan. Uh, diretso higa na lang talaga guys. Wala nang sapin. Ayan, may nag-comment nga doon na siyempre malamig kasi yung tiles mga Q, baka magkasakit po sila. So sana kahit papano magdala sila ng ano, yung parang sapin, no? Uh, bumili sila ng parang maliit lang na pangsapin nila para if in case na ganito yung mangyayari ulit, ay kahit humiga man sila dyan sa tiles mga Q, ay hindi malalamigan yung kanilang likod mga Q. So mamaya guys, nasa Guimbal po sila, Guimbal Iloilo. Ayan, so update ko rin kayo ulit mamaya, pakita ko sa inyo yung concert venue po ng ating mga idol. Sabi no, Iloilo na naman sila. Ayan, grabe talaga yung Iloilo. Guys, malaki kasi yung Iloilo mga Q. Ayan, city din po yung Iloilo at uh, mayaman po yung uh, probinsya yung Iloilo mga ka-Q. So, yun guys. Ayan, yan po yung mga ganap sa ating mga idol ngayon. So, wala pa, wala pa sila sa Iloilo ngayon bro. Wala pa. Mamaya pa. Mamaya hapon, between one to two P M pa daw sila lilipad mga Q. Ayan, so kagabi nasa Surigao sila guys. Ayan, an, ah, direct flight daw sila eh. From Surigao papunta dito sa airport na to. Ayan, Manila Airport na to eh. Then, pag mula dito sa airport sa Manila guys, lilipad naman sila papunta namang Iloilo. So siguro makakarating sila dun mga Q, mga three P M na, mga ganyan. So three P M nandun na sila sa ano, sa concert venue. Okay, okay pa rin yun guys. At least kahit papaano makapag uh, uh, undergo pa rin sila ng uh, sound check kung gusto nilang mag sound check. So ito yung maganda mga Q, uh, sabay-sabay <laughs> na po talaga sila. Ayan, halos wala nang ano, wala nang ano, wala nang iwanan guys. Kumbaga sabay-sabay na po talaga. Unlike before na nauuna yung ibang miyembro tapos Elias nahuhuli mga Q. So yun nga lang guys, napakasimple lang po talaga ng mga idol natin, oh. Tingnan nyo naman, tamang higa lang po talaga sa gilid mga Q. <laughs> Grabe no, napakasimple talaga. So abang-abang tayo mamaya mga Q sa mga update pa natin dito po sa concert niya ito ng ating idol Elias T V. Back to Iloilo na naman sila guys. Ayan, nung nakaraan lang puro sila Iloilo, Lambunao, Iloilo, Cabatuan, Iloilo, mga Q. Ayan, tapos ngayon balik na naman sa Iloilo. Ayan, suki talaga sila ng Iloilo mga ka-Q.
Ayan, hindi lang ito yung mga concert nila kasi nung mga nakaraang buwan, mga Q, may mga concert din sila doon sa Pasig, Iloilo, na nag-concert din sila guys. Grabe. Ayan. So, at nabalitaan ko dito sa lugar namin, sa Kalibo, mga Q, yan, apart po yan ng Aklan, ay parang si Elias yata yung uh, in-invite nila para tumugtog sa opening salvo ng Ati-Atihan. So, alam niyo naman siguro guys, yung Ati-Atihan sa Kalibo, sikat po yan. Ayan, the mother of all festival, mga Q, ay ang Kalibo. So, mag-opening salvo po siya sa October eight. At ang sabi po ay uh, malakas po yung kuro-kuro na si Elias J T V daw yung tutugtog, yung artist na mag-opening salvo dito po sa Kalibo. Sana matuloy yun guys. Ayan, kasi malaking uh, malaki din yung ano, uh, kasiyahan dito po sa mga taga-Aklan. Ayan, so alam niyo naman nung pumunta po siya ng na, ano, ng Nabas. Yan, Nabas Aklan, punong-puno din po nun yung ano, yung concert venue. So at syempre malapit na rin po sa atin. So makapunta tayo, mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Abang lang kayo sa mga update pa natin mamaya. Ayan oh, ayan si Elias. Ayan oh, tamang higa lang muna, tamang cellphone lang muna, nood ng mga video niya, <laughs> mga ka-Q. Ayan, ayan naman si Sir, oh. <laughs> Si Sir Adrian, tamang ano lang, tamang M L lang. M L M L lang muna habang hinihintay yung kanilang flight. Kasi mamaya pa yung kanilang flight, hapon pa, mga Q. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, so ito. Ayan, pakinggan nyo tong ano, uh, live ni Boss Bal, mga Q. Ayan, baka na-shoutout ko <laughs> dito ni Boss Bal. Kaso sa ano na yan, sa Facebook yan eh, mga Q. Sa Facebook niya yan live. So yun lang guys, basta mamaya abang-abang tayo ha. Yan, Team Puyaters, pwede pa naman kayong tumulog ngayon, pahinga ngayong hapon. Yan, para mamaya ma-reserve nyo yung lakas mamayang gabi. Yan, uh, para hindi kayo antukin kasi hindi naman natin alam guys kung anong oras matatapos yung concert. Yan, meron kasing concert si Elias na natatapos po ng madaling araw na, mga ka-Q. So yun lang guys. Ito, ito yung live ni Boss Bal.
Hello, Ma'am La Faca Nagi Chin. Hello po. Mali man yung pangalan, ma'am. Bisag basahon. Hi, Ma'am Tente from Guimbal. Sa Guimbal kayo. Wala pa po, ma'am. Dito po kami Manila. Hi, Ma'am Jessa Mahilom Ago. Shout out sa'yo, ma'am. Mayong buntag. Hi, Ma'am R P. Thank you sa ten star. Hello, kamutanan. Ay, thank you, Ma'am Dolorosa. Yan, ito po siya.
Oh. Busy kay si Kinji. Yes, ma'am, nag-Facebook. Yes, ma'am, kapoy mo rin. Ay, yes, ma'am, nag-relax kami dito ron. Tulog ang mga lamion. Yes po, ma'am, Merlin Arigan Nico. Mga tulog ang mga lamion. Ano yung gig niyo po, Bal? Ma'am Len Giestro sa Iloilo po, Guimbal. Hi, Ma'am Aguilar Lin, watching from Iloilo. Hello, ma'am. Ma'am Jean, ayunan, regards to Brian. Bal. Yes, ma'am. Ay, ito, ma'am, naglamig yung siya dito. Kilakop niya tanang bangko dito. Imbis dagat pang mag pungko. Ulit niya kapungko, ma'am. Kay ilan ang gigdaan. Pugoy yun yung kabataan, eh, ma'am. Oh, duwa silang Dave. Ryan o si Dave na. Dito nga side, si Ryan to, na si Dave na treo. Kato si G-Boy, then Ryan. Bisig M L. Laber mo September nine, idol. Opo, ma'am. Ma'am Jorbel Candias. Ugma, sa'yo. Ito nami. Light naman na mo. Hello, Ma'am Angiro sa shout out po sa idol. Shout out, ma'am. Good morning. Hi, Ate Gemma Marvelous Pura. Shout out, uh, ate. Good morning. And Rizal Amber, uh, mamaya pa ma'am, mga two flight namin kasi uh, connecting yung flight namin eh. Uh, Butuan pra to Manila, Manila to Iloilo. Hi, Ma'am Gigi Nola. Shout out sa'yo. Hi, Ma'am Marisa Bernaldez. Ingat po kayong lahat dyan, idol. Thank you, Ma'am Angel Banceles. Hello po. Thank you, thank you. Hi, Ma'am Melen Joy Paderes. Hello po, Ma'am. My, my. Shout out. Thank you sa tester, Ma'am Soul Keeper Bella. Thank you, thank you po, Ma'am Grace Labintingan. Relaxing muna tayo dito. So relaxing.
Hello, Val. Sana makapag-live kayo mamaya. Ingat kayo. Thank you, ma'am. Uh, try natin mamaya kung may signal, maka-live tayo. Mas lamian ka, Sir Val. Aray ko. Dili man, ma'am. Yan ka, Bal. Ingat. Hi, Ma'am Mary Lou. Thank you sa star. Hi, Ma'am Gary Joanne Wade. Thank you sa one hundred star, ma'am. God bless always. Ingat ka po palagi. Ingat din po, ma'am. Salt Pepper Bilam. Buwan makabalik mi.